Good morning guys, tayo po ay duty na naman. Tayo ay may mag-ikot-ikot. Gandang hapon, umaga at hapon ang duty natin mga guys. Tayo po ay naglalakad po na ngayon. Ito po guys, oh. Layo na aking nilalakaran. Naglalakad na ako na duty. Ito po guys, oh. Hapon na naman, gabi na pala. Tayo po ay mag-duty. Ito ngayon po ay coffee project. Ito po, oh. Galing pa ko roon sa dulo na yan. Doon sa may tower pa ako galing. Linakad ko lang papunta dito. Ayan. Makita ninyo guys. Lakad tayo. Habang papasok tayo, nandito na tayo sa may Camella. Camella na po ito ay. Yan yung karsada ng Camella na po yan. Ayan po guys. Yan po ang Camella. Oh. Ito naman ang coffee project. Yan po, office naman po yan. Hanggang dito na lang ah.